Yan, ganyan. Lagyan lang bato-bato. Ay, sobrang lamig! Magpapalamig tayo kasi sobrang, sobrang init. Asan ang maliit ko? May dala na ako eh. Oo. O sige, dali mo natin.
Dala ni natin, baka just in case.
Siksikan kayo dyan. Ayaw nyo doon sa kabilang sasakyan? Ha?
Pag-iingat mo sa pangalan po namin Panginoon Jesus. Amen.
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 May swimming kami ngayon. Going to Indang, Cavite.
Sa Indang lang kami pupunta, guys. Hindi pool yung pupuntahan namin, spring water yun eh. Galing bundok yung tubig. So, dumadaloy talaga siya.
Eh, bebe, may
Indang, Indang Town proper. Ayan na ang Capsu Prats, oh. Dapat dyan ka mag-school eh. Ano na nangyari sa resort? Wala pa rin.
Diyan kami bumababa ni Franz. Diyan kami binababa ng jeep. Ah, diyan. Dito kami binababa ng jeep.
Ah, dyan lang.
Tapos diyan ang, eh, diyan ang terminal. Ayan ang gate.
Ah, dito pala ang daan.
Ah, ayan. Kabisado na ni Franz yan eh. Na Franz, no? Na tayo.
School.
Diretso.
Dito. Paliko-liko lang guys ang ano dito, ang daan sa Indang. Akyat, baba. Bundok nga ito eh.
Bundokers. Saan tayo? Barangay Tambo. Ayan, Barangay Tambo. Nasa Barangay Tambo tayo. Malapit na.
Oh my God.
Ito na tayo, guys. Rio Villanueva.
Yeah!
Nakarating ka na, nasa kaliwa mo ang destinasyon.
Hmm.
Lalagay pa ako sa kamay ko.
Saan tayo?
Parkingan ata to eh. Ayan oh, magbabayad ka dyan oh. Ay, babayad tayo guys na
Yan, saan ang parkingan?
Katulad noon, alam na namin.
environmental fee.
Parking. Pwede dito mag-parking? Pwede doon?
Inform ko lang po, may environmental fee kami. ten pesos per head.
Magbabayad.
Pag bata po, may bayad?
Meron na sir. Saglit lang. Ilan po kayo?
Bali, dalawang bata. Tatlo lang kami.
May bayad po ba pag maliit?
Apat lang?
Tatlo lang kami. Etong, ito, itong dalawang batan to, kasama.
Three years old lang ang
Ah, three.
Oo.
Itong isa three.
Isang,
Apat.
po lahat.
Apat.
at di apat.
Apat.
Apo.
Ah.
Uh, itong isa, three eh. Ako, three rin.
<laughs> Three years old ka.
Three years old. Baka, thir- baka thirty years old.
<laughs>
Saan ba pwede mag-park, te?
Ayan oh, lahat yan oh.
Parking. Diretso lang sir sa parking.
Okay.
Diretso swimming na ako!
May mag-assist po doon.
Thank you.
Thank you. Ah, andito na tayo sa gubat.
Iwan sila. No, dali, baba na kayo.
Pwede.
Baba na kayo. Under.
Mare, yan, ganyan, no?
Nilagyan lang bato-bato. Mga tagahakot. Uy, mainit na. Ano ba? Saan sila?
Ito nakikita natin, ito palang nakikita natin.
Salbabida mo. Ang dami rin dyan sa kabila. So, swimming na kayo na. Bantayan mo si Freya, ha? Bantayan mong mabuti, ha?
Sige, swimming kayo. Sandali lang. Ma- maluluto na. Antayin nyo na to. Halika dito, bebe. Halika.
Yung lang naka-green, pabantayan mo dyan, papatayuin mo dyan.
<laughs> Yung kabilang kubo.
Hindi, yung mga naka-green na yun, no?
<laughs>
Yung bantayan mo, liligo tayo lahat.
Kain tayo. Nagginaw na ginaw na ang bebe ko. Kukuhaan ko na lang ito. Kakain kami.
May nakilala bigla dito.
Hindi ka pa ako kumain eh. Mama, pabigyan nga ng Yakult, ma. Si Freya. Yakult. Ang lamig ng tubig, guys. Grabe. Super lamig. Ang daming tao. Ang lamig! <laughs> Dito, picture, picture mo. Grabe, ang lamig ng tubig. Ang lamig.
Ay, plato.
Uh, nakakalula. <laughs> Kami na lang naiwan. twenty-four hours kami. Rhea. Konti na lang tao. Let's go, let's go, let's go. Happy birthday to you. Clap your hands. Birthday to you. <laughs> Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Freya. Ay, I wish ang bebe. Ano wish ng bebe? Anong wish?
Nagpadala ng Tita Bing yan eh.
Tita Beng yan, ha?
Okay, ayun
Kilala mo si Tita Beng?
Pagkabili.
Ang konti na lang ng tao. Yay! Mamayang seven P M magdadating na naman yung panggabi. <laughs> Samantalahin habang wala pa. Mas lumamig yung tubig, guys. My God. Super lamig. Pero payapa na. Oh, wala nang tao. <laughs> Yay! Ang lamig na. Mas lumamig na. <laughs> Para kami naliligo na ng yelo. My goodness.
Sige nga na, kaya mo na maglangoy? Ha? Langoy ka. Tingin ko nga. <laughs> Langoy lubog. <laughs> Ay, sobrang lamig!
Shh, mababasa yung cellphone.
Lakad kayo doon. Woo! Nakakapanigas ng ano to. Ay, parang di ko kaya lamig. Nikki, pahiram daw. Sa una lang, pag ano mo, five minutes, hindi na masyado. <laughs> May yelo nga eh. Lublob na, Julie. <laughs>